Lagay.
Yan, magmamotor tayo. Kasi bagong kuha ay bagong renew yung license niya. Pag kami nahuli, huhulihin ko siya din ng buhay. Ah, pupunta pala kami sa tita niya. Ah, nagmamalinis sa
Okay ka lang dyan?
Ha?
Okay ka lang dyan?
Mm. Nag-angkas din. Pag tayo nahuli,
Huwag kang magsalita ng ganun.
huhulihin din kita ng buhay. Tignan mo.
Nagsasalita ka ng ganun. Oh.
Ganda ng pwesto ng bahay nila.
Ito na ano ko sa iyo.
Ito?
Ay, ito!
Ito?
Oo, yan.
Ito ba?
Oo, ito na nga.
Oh, ito maganda to.
May-ari na niya, nabinti na nga yan eh. Nabili na yan eh.
Ayan.
Ay, yeah.
Di ba yan?
Ay, hindi mo sa akin sinabi.
Nabili na daw.
Oo, hindi. Yun ang sinasabi ko. Yun yung, yan ba yung square, yung ninety-four square meter?
Saan? Ito.
Hindi yun yung nasa baba sa may buli.
Ito ba?
Yung nasa may buli. Yung may bahay na yun.
Ah, ito. Oo. Ay, mababa na.
Doon, may puno. Hmm.
Ay, yung bahay na ano. Ano yan?
Ay,
Yung pinatayo niyong bahay?
ako hindi. Hindi na pangit.
Malapit lang. No?
Ayan oh. Yun.
Ay, malapit lang pala, no?
Ang kada ito, ano?
Ayun oh, kaso doon, doon tayo baby.
Ay, yeah.
Oh, kung ano. Ay,
Eh, pa kung hindi naman mabaha, why not? Doon na lang?
ito. Hindi kaya sinabi ng mga bata yung ano, yung, yung pinaka, ano ba, yung permit ba, yung nakalagay dito na ano?
Ay, ito yun.
Sinabi mo ba?
Ito yung kahoy na namumur...
Kailangan yun.
Ay, oo nga, malaki.
Ano, malaki na pala yung nagawa, ano?
Oo, sabi ko sa iyo. Sila ko, apat dyan dyan.
Ang nakikikunik.
Apat ang nakalagay talaga dyan.
Apat na tao ang nakakunik dyan.
Apat na.
Ah, hindi kami hati-hati dyan.
Ay, yung bakante.
Magpapakabit ka ng sarili mo, ayan ay may-ari na yan. Yung kontador ang ano, dito nakakabit.
Ay, yung may naka, ano.
Ah, yung linggo.
Ang pangit ang kalsada namin.
Ah, ang kalsada, pero yung way, yung ano, malapit lang.
Eh, Martes eh, palis na ako eh. Ah, Lunes.
Hello! Ayan, stop over muna dito. Ito yung motor na ginamit namin. Ayun o, halo-halo.
Ah.
Halo-halo overload.
Pahingin lang.
Ayan, ganda dito.
Mm.
Oh.
<laughs>
Thank you.
Salamat. Ate, may kutsara kayo?
Birthday, first,
Safe and call. Anong gagawin niya sa malaking... Eh, yung ano, yung niluto kong isa.
Ah?
Hindi mo kinuha.
Ginamit na niya.
Hindi kasi nga para hindi ah, magwa.
Ah, sa kanya na yun.
Kaba kayo, tag-isa.
Lagi ginamit ko yan.
Ito.
Tigisa tayo.
Going to barangay. Dito na?
Yes, dito ako kuya.
Hmm.
Ay, dito na pala.
Good morning po.
Good morning. Ayan, eh, hinatid namin yung kapatid niya.
Allergy?
Ayan, bye-bye.
Bye-bye, enjoy kayo ate.
<laughs> Bye-bye.
Ano yan?
Ayan. Ay.
Ano yan?
Hmm?
Ano yan?
Hindi ko alam. Saan tayo?
Nagala.
Bakit dito?
Eh, dito gusto ko eh.
Ilagay mo muna to sa ano.
Wait lang.
Magagala kami.
Bro, bro. Skirt, skirt. Oh, kape. Ah, yan. Gumanyan ka pag mag aangkas ka, ganyan. Pikit.
Saglit lang kasi i-lock ko muna. Kung wag mo namang ano, lakasan.
Makagal na nga yun, twenty na nga ang takbo natin eh.
Para saan to? Alay na yata ng pinuntahan natin. Doon na lang tayo kala ate mo.
Huwag doon, busy doon ng mga tao. Ito, nilalakad namin to.
Ha?
Dito ako dati nagja-jogging.
Oo.
Doon, sa dulo nito.
Mm.
Hanggang sa bahay.
Oo.
Ah, jogging ko yan dati. Saka doon sa kabila.
Oo. Hindi naman to dagat. Ano naman? Ay, kabakawan. Meron din pala dito. Kala ko sa amin lang. Ayan o. Kabakawan.
Sabi, open na natin yan.
May kabakawan dito, oh. Ayan.
Ayaw ko pa.
Ayun. Ganyan sa amin, Dabi. Kabakawan. Ayun, dagat pala. Ayun. Ayan, ayan, ayan. Slow down. Ay, hindi nakikita. Dagat nga. Ayan, dagat nga siya. Ay, bakit ah, nag-ano to? Naghinto to?
Sa ano? Ang tawag dyan?
Anong meron doon sa, sa ano, sa pinakaunahan?
Ano pinaka, ano meron doon? Yung ano?
Oh.
May, may dagat doon. Doon sa likod niyan. Dagat na.
Dagat na naman.
Oo. Doon ang magandang daan sa dagat.
Wala.
Galing, no?
Yung kapa.
Ta.
Pagupitan.
Ito, may, may school dyan, dyan sa loob.
Papagupit siya sa dating gupitan. <laughs> Ha?
May school. Doon.
School? Sa loob niya?
Hmm.
Ah.
Ito simbahan doon.
Dito. Pagupitan. Ang magpapagupit. Ayan.
Hindi na! <laughs> twelve years.
Ay, wa. Gilid nga.
eleven years.
Ayan.
Ganda, no?
Sana all. <laughs> Sana all. Magbabayad na siya.